Pagbati sa iyo, listener. Siguro naranasan mo na to sa isang team, ano? Yung, alam mo yun, puno ng passion, ang gaganda ng intention, pero nagkakagulo pa rin. Kasi hindi malinaw kung sino ba talaga ang dapat gumawa ng ano. Pamilyar ba yan?
Ay, oo. Madalas yan, madalas. At based nga dito sa mga pinag-uusapan nating materyales, yung kalabuan, yung ambiguity sa roles at responsibilidad, parang ano siya eh, parang silent saboteur. Tahimik lang, pero grabe, sumisira ng mga pangarap, ng mission, lalo na sa mga context tulad ng church planting or ministry teams. May halimbawa nga dyan sa Urdaneta, di ba? Isang team na ang laki ng potential, pero ayun, nagkawatak-watak dahil lang hindi malinaw yung expectations. Sayang.
Bakit ba talaga critical yung role clarity, yung kalinawan ng tungkulin, pati yung accountability o pananagutan? Tapos gagamit tayo ng mga prinsipyong biblical, pati na rin yung mga practical tools like nabanggit nga yung RACI Matrix, di ba? Titingnan natin paano ba ito nagiging susi, kumbaga, sa tagumpay ng isang team.
Sige, sige, himayin natin yan. Kasi yung kalabuan, hindi lang siya simpleng abala eh. Direkta yung nagdudulot ng pag-aaksa. Sayang oras, sayang resources. Tapos, mas malala pa eh kasi lumilikha to ng hindi pagkakaunawaan. Alam mo yun, samaan ng loob. Tapos unti-unti nasisira yung tiwala sa team, nakakabagal ng momentum, tapos, ayun, pwedeng ikabigo pa ng buong misyon.
Oo nga eh. At may mga halimbawa pa nga raw galing mismo sa Biblia, no? Una, yung sa Tore ng Babel, Genesis 11. Ang laki ng ambisyon pero parang walang structure, walang malinaw na direksyon. Ayun, nagkawatak-watak sila. Tapos pangalawa, yung sa simbahan naman sa Korinto, sa 1 Corinto 12 hanggang 14, di ba? Puno sila ng spiritual gifts, ang gagaling siguro, pero
Pero magulo.
oho, magulo. Kasi walang kaayusan, walang linaw kung sino, kailan, paano gagamitin yung mga kaloob. Parang orkestra na walang conductor, lahat gustong tumugtog ng sabay-sabay. Ganon.
Tama. At ang kapansin-pansin dito, no, itong prinsipyong to ng kaayusan, hindi lang pala siya pang corporate, hindi lang pang opisina. Ito pala ay biblical principle talaga. Makikita natin yan mula pa lang sa creation, sa Genesis 1. Yung Diyos mismo, siya yung nagdala ng kaayusan mula sa chaos. Eh, tapos nagtalaga siya ng function sa bawat nilikha niya. May purpose.
Oo nga, no? Naalala ko rin yung payo ni Jethro kay Moses sa Exodus 18.
Nakita kasi ni Jethro, grabe, pagod na pagod na si Moses kakasolve ng lahat ng problema ng tao. Kaya pinayuhan siyang mag-delegate, mag-assign ng responsibilidad. Magandang example yun ng pag-structure para mas effective yung pamamahala, tapos iwas burnout pa.
Tumpak. Tsaka makikita rin natin yan sa konsepto ng katawan ni Kristo, di ba? Sa 1 Corinthians 12, bawat part mahalaga. May kanya-kanyang role. Kailangan magtulungan. Pati si Nehemiah, nung itinatayo ulit yung pader ng Jerusalem. Malinaw na malinaw yung pag-assign niya ng roles. May tagabantay ng gate, may tagagawa nito, etc. So yung pagyakap sa kaayusan, sa malinaw na roles, hindi siya pagiging, alam mo yon, KJ o pagiging rigid. Pagsunod pala siya sa disenyo ng Diyos.
Okay, gets. So, kung ganun pala siya kahalaga, itong kaayusan at linaw ng roles, paano natin siya gagawin praktikal? Paano sa totoong buhay? Dito na siguro papasok yung RACI matrix na nabanggit kanina. Ano ba yun exactly?
Oo, yun na nga. Ang RACI, simple lang siyang tool para dyan. Acronym siya eh. R, yun yung responsible. Sila yung mismong gagawa ng trabaho, yung hands-on. A, ito yung accountable. Siya yung may-ari ng resulta. Importante dito, dapat isa lang ang A per task para klaro kung sino talaga ang ultimately responsible. C, sila yung consulted. Mga taong kailangan mong tanungin, hingan ng input bago ka mag-decide. At I, informed. Sila yung kailangan lang ma-update. Kailangan nilang malaman kung anong nangyayari pero hindi sila directly involved sa paggawa o desisyon.
Ah, okay. Malinaw yun. Pero siguro magandang linawin din na itong RAC hindi siya para magdagdag ng red tape or burokrasya. Tama ba? Kasi baka isipin ng iba, ay masyado namang by the book. Baka maging matigas yung team, lalo na kung kailangan mabilis kumilos. May ganong panganib ba?
Magandang tanong yan. Kasi yung layunin talaga ng RAC, hindi para gawing robot yung mga tao. Actually, para siyang nagbibigay dignidad sa bawat role, eh, para maiwasan yung sisihan, yung turuan kapag may sumablay. Tapos, binibigyan niya ng lakas, empowerment, yung bawat member kasi alam nila, ah, ito yung sakop ko. Para maiwasan yung overlap, yung blurred ownership na sinasabi, yung kasi madalas ugat ng gulo eh. So, imbes na maging rigid, parang tinutulungan pa nga nito na malaman ng lahat yung lane nila, na pwedeng magpabilis pa nga ng kilos kasi alam mo kung sino yung kakausapin o sino yung magdedesisyon.
Gets ko. So, parang kung iuugnay natin to sa kabuuan, Kapag malinaw na yung roles, gamit man yung RACI or ibang paraan, mas nagkakaroon ng synergy yung team. Mas smooth yung daloy ng trabaho, ng komunikasyon, tapos nabubuo yung tiwala, nababawasan yung mga, alam mo yun, unnecessary conflict. Maiiwasan yung, halimbawa, akala mo, ikaw in charge, tapos may tatlo pa palang iba na akala rin nila sila in charge dun sa isang bagay. Sayang effort, tapos may samaan pa ng loob.
Eksakto, yun nga yun. Gaya ng sinasabi sa Efeso 4:16, 'di ba? Kapag bawat bahagi gumagana ng maayos ayon sa function niya, yung buong katawan lumalago. At may practical na example din sa Bible, yung sa Gawa 6, nung nag-appoint sila ng mga tao para specifically sa pamamahagi ng pagkain sa mga byuda. Anong nangyari? Nakapag-focus yung mga apostol dun sa primary calling nila, panalangin at pangangaral. At ang resulta, ayun, lalong lumago yung simbahan, kumalat yung salita ng Diyos. Malinaw kasi yung roles eh.
Wow. So, para sa'yo, listener, ano yung kabuuang takeaway natin dito? Sa pagbubuod, mukhang ang kalinawan sa roles at yung pananagutan, hindi pala siya hadlang sa passion ng isang team. Parang ano siya, pundasyong pa nga para yung passion na yon mamunga talaga ng husto. At pagsunod din pala ito sa disenyo ng Diyos na nagreresulta sa synergy, kapayapaan at mas matagumpay na misyon.
Tama. At ito siguro yung iiwan naming pagninilay para sa iyo. Base dito sa napag-usapan natin, ano kaya yung isang maliit lang, isang konkretong hakbang na pwede mong gawin, siguro ngayon na, dyan sa team mo o sa proyekto nyo, para palitan yung isang area na medyo malabo, yung ambiguity, ng kalinawan o clarity. Tapos isipin mo rin ano kaya yung magiging epekto nun. Hindi lang dun sa resulta ng trabaho nyo, kundi pati na rin siguro sa spiritual health at pagkakasundo ng inyong samahan. Ano sa tingin mo?